Wow, napakasarap ito oh. Kulong-kulo talaga sa suka. Napakasarap. Ito na siya. Lutong-luto na sa suka.
Oh yeah?
For today's videos, bagong vlog, bagong content na naman to. At may niluto ako ngayong matang baka, ayan. May sili, kamatis, sibuyas, bawang, complete ricado. Ayan. At shoutout nga pala sa mga taga-production dyan at sa lahat ng logistic. Shoutout sa inyong lahat. At papasalamat ako dahil sa walang sawa ninyong panonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. Thank you sa inyong lahat. At tara guys, kakain na tayo. Mga guys, abangan ninyo ang next vlog ko dahil mag-iiwan na naman uli ako ng pera sa mga daanan at panoorin ninyo ang video at dapat lagi kayong updated para mapanood agad ninyo at unahan na lang kayo sa pagkuha ng pera dahil ito naman ay itinutulong ko din sa kapwa ko mahihirap. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta at nanonood ng aking YouTube channel. Thank you. Kung ako ang tatanungin, mas gusto kong mamuhay sa probinsya ng mapayapa at tahimik, sariwang hangin, wala ka masyadong isipin, hindi tulad dito sa syudad, pangulam pa lang iisipin mo na, samantala doon sa amin wala kang iisipin dahil sa dami ng tanim, kahit walang kanin mabubuhay ka sa dami ng mga pagkaing gubat. Yung kasi ang kinasanayan ko. Hindi tulad dito, lahat ay bili. Kaya nakakamiss talaga umuwi ng probinsya. Kaya pag nakauwi ako ng probinsya, magpapakasaya ako at magpapakasawa. Lalo't mamasyal-pasyal ako doon sa mga bundok-bundok. Magpapahangin, makasinghot man lang ng sariwang hangin. At maganda talaga sa probinsya dahil nakakakain kami ng mga exotic tulad ng mga bayawak, tikling, ahas, sawa, king cobra, lahat nakain kami ng mga exotic ng gubat. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga viewers na mga lagi nakasuporta sa akin dahil sa inyo naging maayos ang aking vlog. At nagpapasalamat din ako sa walang sawa ninyong pagsuporta. Thank you, thank you talaga sa inyong lahat.
Big shout out sa inyong lahat na mga viewers. Naghahalong tamis at asim itong isdang paksiw. Napakasarap guys. Yummy yummy talaga. At sa mga gusto magpaluto dyan, paluto kayo sa akin. Pupuntahan ko. Basta sarili ninyong gastos. Walang problema mga guys. Masarap talaga ako kumain pag ganito ang mga ulam na mga paksiw na matang baka na isda. Napakasarap nito lalo't pag ganyang may siling mahaba, may kamatis, bawang, sibuyas, paminta, at bitchin at asin. Napakasarap na may suka pa. At hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you for watching.